Hello guys! Welcome to our mini serie vlog. Today's video, pupunta po ako ngayong grocery para dalhin itong mga bottles. At itong bottles ay gagawin pambayad mamaya sa aking mga pinambili sa grocery. So dito nga guys, sa Germany, meron silang tinatawag na Pfand system. Once bumili ka ng drinks sa grocery or shop, kailangan mong bayaran yung bote, which is cost of 25 cent. At once walang itong laman, pwede mo siyang ibalik. Meron silang Pfand station every grocery na pwede mong i-deposit yung bottles at para ay maibalik yung 25 cent, pero depende sa laki or klase ng bote. So ito nga pala guys, sa mga hindi pa nakakilala, ito po si Armor, yung aso namin. Isa siyang American Bulldog. Kailangan ko pala siya isama dahil everyday kailangan namin siya ibaba para magdumi at umihi. Kasi everyday po, dalawang beses o tatlong beses siya kailangan ibaba para makapagdumi. Pero hindi naman pwede na hayaan namin yung dumi sa daan dahil hindi pwede po kasi bawal po talaga dito yung sa Germany kasi kailangan damputin at meron silang nilalagyan na dumi sa every street. Meron po silang dapat dumi tatapon ng kanyang dumi. So ayun na nga guys, dito na kami sa grocery sa Aldi kasi malapit lang dito sa amin, 5 minutes away. At ayan nga guys, dito na ako, kailangan ko i-deposit yung bote. Ito po yung tinatawag na Pfand station. Every grocery or shop, meron itong Pfand machine na para ilalagay or ihulog ang itong mga bottles. O diba, hindi mo kailangan itapon itong mga bottles or bote once nakabili ka ng mga drinks kasi ito ay sayang. Kasi malaki ding halaga yung 25 cents every bottle. So ay nga guys, lalabas yung receipt. Yan po yung papakita ko mamaya sa cashier. At yan yung pambayad ko sa mga pinambili ko. O diba, medyo marami-rami na din siya, 7.75 euro. Nasa 480 something peso po sa atin pag na-convert. So ito na nga guys, meron akong nakita na isda kasi normally hindi ako masyado bumibili ng isda dahil nga mahal, may pagka-pricey. At yan nga, nakabili ako ng 30% discount, pati rin yung giniling. Dito sa Germany, kailangan mo din magtipid kasi lahat dito ng mga bilihin ay mahal. At ayan nga, nandito na kami sa bahay nang makauwi na kami at bigla akong nag-crave ng sopas. Ayan guys, ang aking sopas. Hindi kumpleto yung recados pero okay lang. At least yung lasa naman ay masarap, nagustuhan ng asawa ko. Please like and share our video. Thank you for watching. God bless you all. Bye!